Ay, nung isang araw nung sa rally, di ba? Oo, oh, anong sabi? Hindi po, ah, uh, ko lang pangalan ko. Opo. Inuha kami dito sa mga kasamahan ko. Mm -hmm. Pero, ano, para siraan na yung, ano, pero wala naman, ano, pira ang laban. Oo. Oh, Kaya sandaan. Sabi nilang ganun, kunyari, taga-tarla ka, sabi sa akin ganun, ha? Kunyari, bibigyan kayo ng dalawang libo, para sa akin yun, ha? Tapos kunyari, 300 lang binigay sa'yo, kunyari nagalit ka. Tapos ayun na akin, tapos may gamit ang isang daan. Yung mga sinabi niyo dun sa video, Tinuro lang. Yan. Ha? Tinuro lang, Tinuro lang sa inyo. Ay, nung isang araw, nandun kayo sa rally, di ba? Hmm. Oo, oh, anong sabi? Hindi po, ah, uh, lililit ko lang pangalan ko. Opo. Ginuha kami dito sa mga kasamahan ko. Mm -hmm. Pero ano, para siraan na yung ano pero wala namang ano prepare ng laban Oo. oh. kaya kami sandaan ah, binigyan kayo ng pera ng 100 Oo. Uh, para siraan yung rally mm, parang ganon sino nagbigay sa inyo Dugo yung vlogger para yung ano yung assistant niya si Edgar yung na naalala ko. Edgar ang kanyang assistant. Oo. Uh, Oo. Uh, uh, Tapos in-interview kayo. Oo. Uh, Anong pagkakasabi sa inyo para oh, sasabihin no na ano na babayaran ko ano, magkano taga saan ganyan. Para siraan uh, uh, lang. Oo. Uh, Oo. Uh, eh anong sinabi niyo para manira daw? Eh ano daw na ano, binayaran kami ganyan. Sa rally? Oo, oh, oh. Pero hindi eh, hindi naman kung kung kayo lang, hindi naman kayo talaga magsasabi ng ganito. Wala kaming alam dyan. Oo, oo. Kasi wala kaming alam alam Kaya nga eh, kasi sumisira ko lang yung pangalan ko. Lilinisin eh, dapat, niyo yung pangalan niyo. Dapat hindi ganun yung ginagawa nila para ano? Oh, manira oh. ng tao. Oo, oh, oo. Oh. Pero uh, halimbawa Ibakit eh, mo naman tinanggap yung pera na 100? Eh, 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 taga rin kasi kami. Wala kami mga bahay, eh. Mm -hmm. Siyempre, bilang kapal sa isang daan, eh, pumayag na kami. Oo, oh, oh. pero alam nyong mali din. Oo, oh, mali. Oh, oh. Mali, pero ang, ang dapat ang kisihin yan, yung nag-vlog. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Diba? Mm -hmm. Kasi hindi masana kami sasama dyan kung di siya nagsabi. Mm -hmm. Gusto ko lang mali sa pangalan ko. Oh. Dapat humarap din siya. Oo, oo, oo. Kasi kumakalat din yung kayo oo. sa social media, di ba? Kasi kapag trap sa pamilya ko, yung hiya na nga ako eh. Mm -hmm. Diba? Mm -hmm. Dapat, ang sisihin dyan, yung kumukuha ng video. Mm Mm Basta ang alam ko, kalbo yun eh. Tapos yung asista niya, si Edgar. Oo, oh, oo, oh, oh. Dapat, dapat, dapat sisihin nila yung gano'ng tao. Mm -hmm. Kasi sa mga kasamahan ko dito, hinuha lang kami dito. Mm -hmm. Eh yun na nga eh, akala ko kasi kung ano, kung, kung kung maganda hindi pala maganda. Mm -hmm. Kaya nagtaka nga ako kung bakit ganun, na kumalat ka agad. Okay, okay. Dapat Super. hindi nila, ano, dapat hinisin ka, dapat humarap sa dito. Mm -hmm. Para malis ang pangalan namin lahat dito. Oo. Oh, oo oh. Ngayon lang to nangyari sa inyo na... First, for the first time sa buhay ko to na, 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 makita sa social media. Oo, oh, oh. dahil kumakalat nga kayo Pati ngayon. Pati yung pamilya ko tuloy, gagantagal sa akin. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh. Okay, sige. At least nalinis mo yung pangalan. Oo, Ilinisin natin yung pangalan sa lahat ng, no, ngayon. ano Sa lahat na nanonood ngayon, mm -hmm. dapat huwag niyo husgahan yung tao na ano, binayaran lang kami. Dapat sisihin dyan yung kumuha sa amin ito ng video. Pati yung si Edgar. Oo. Oh, oh. Kaya ko naman ituro sila eh. Oo. Oh, oh. Pero so, kung, kung alam ko lang na panir panirampuri lang pala yun eh. Matatanggapin oh, oh. ko. Correct. Diba? So, so ibig, lang yun, eh. Oh, so, eh. so, tinuruan kayo kung o, ano sasabihin? kami kung, kung ano sasabihin. Dapat linisin din yung pangal, pangalan namin. Okay. Hindi yung kami lang maglilinis. Dapat mm -hmm. rin magsasalita. Eh, ngayon, okay na yan. Malilinis na rin yung pangalan o, nyo ngayon dito. Sa lahat naman ng, ano, sa lahat ng nagpupuso sa ano social media, hmm. huwag -hmm. kayo puri sa akin kasi binayaran nila kami. Okay, okay. Post, ano, ano, masasabi mo doon sa vlogger na nag-interview sa gawin? Eh, kapot? dapat umarap siya sa akin dito. Para malaman din niya. Okay. Para okay. makuyog siya dito sa mga tao dito ng ginawa niya. So okay. Ang kagali lang yun. Oh, wala, wala kayong mask boss para oh. makita. Hindi oh. po kasi nag kasi yung pamilya ko eh. Hmm. Kaya kaya ako lang magpakita. Oo. Oh. Pero ikaw yung may balbas, di ba? Oo, oh, ako yun. Ikaw yung may balbas, oo. Okay. Oh. Yan, sige, so, sige. Tapos marami lang kami nga, naman kami na ano dito. Hindi lang marami ako. Marami kayong nakuha. Ay, marami dami. Nakuha. Binabayaran kami isang da para magsalita. Iakala ko kasi yung malinis ang gawain, hindi pala. Mm -hmm. Eh ngayon, kung, kung ano, masasabi ko sa vlogger, pati kasama si Edgar, pumarap sa sakin dito para malinis ang pangalan ko. Okay. sige. lang. Sige, sige, sige. Thank S you, thank you, thank you. Oh, okay po. Panirapuri pala yung oh. ginagawa nila eh. Anong alias nyo? Pangalan? Uh, uh, ang pang pangalan sa akin dito, Vegeta. Vegeta? Oh. Okay. Si Vegeta, isa sa mga... Okay, okay. Thank you, thank you, Bej. Okay, okay, thank you. Okay, ano lang din po sa... Boss, boss pa-confirm lang namin, ito pa yung lumapit sa inyo. Oo, oh, yan, yan. Para... Para... Kinuha kami para magsalita. Magkano ang binigay sa inyo nito, boss? Sandaan lang yan. Hayop na po, tangin na. Makita, bubugin ko pa yung hayop na yan, eh. Alam nyo na i-upload so, yan sa social media yung hindi, video hindi, na... Hindi namin alam. No comment na kami kung para ano... Hindi namin alam tayo na, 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 na gampang ga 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 pa nangyayari. Anong sinabi niya sa inyo, boss? Yun, sa sasabi lang namin kung kung, kung ano sinasabi niya. Mm. Hindi namin alam na panirin puri pala kay pastor yun. Dapat kung, kung alam namin panirin puri yun, puta puta tanggapin namin yun. Mm. Dapat, Pero, dapat kung mga ganyan, bigyan proteksyon niyo yun yung mga tao para para lumabas sa taong putang ina yun hayop na yan. Pwede pa kayo describe sa amin kung ano yung suot niya nung araw na yun? May nakalogo sa kanyang pulis. Pulis? Pulis uh, daw siya? Uh, ano siya, yung nakalagay doon na uh, at ano, team uh, ano, team police tapos may ano, sa di logo ng pulis dito, dalawa na white. So ibig sabihin itong kalbong na to, nagpapakilala na police? Oo. Team leader daw siya, team leader. Mm. Eh putang ina, kung makita ko dito, putang bugbugin ko ng hayop na 'yan eh. manila puri pa lang ginagawa niya, kung alam namin bakit papayag kami sa sandaan lang. 'Di ba? Ang, ang gusto lang malilawin namin, bigyan kami proteksyon ng mga tao para madiin ang hayop na 'yan. Mm. 'Yun ang gusto namin. Para ngayon malinis na, pangalan namin. Ngayon na ngayon na alam na ng taong bayan na sinuhulan lang pala kayo nito. Ano masasabi niyo ngayon sa taong bayan na wag, galit na galit sa inyo? Huwag wag, wag kayong maniwala sa vlogger na yan. Putay ng vlogger na yan. Bago kayo maniwala sa vlogger na yan, kami tanungin niyo kung totoo ba siya sabi nila o oh, hindi. Ipakita sa amin yung tao na yan para malaman niya kung anong kung anong dinadag namin sa hayop na yan. Baka dito ko pa siya mapatay hayop niya putang vlogger na yan? Pupulis, pulis siya, putang na niya. Pati pamilya namin na, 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 na dahil sa kanya. Anong masasabi mo sa mga pulis na meron pala silang gantong kasama? Kung totoo man, nakasama ng mga pulis to. Dapat sir, ano? Dapat ah, hinuhuli ganyan mga tao na nagpapanggap na pulis, na vlogger ng pulis. Mm. Iwala pala katotohanan na vlogger ng pulis na dapat hinuhuli yan. Mm. Para ano, handa naman kami mo mag, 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 mag ang hayop men eh. mm. Dapat hulihin nila yan. Hindi lang kami 10 taon dito o 20 ka tao dito na para binayaran kag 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 sang ulo. So ibig sabihin marami pa kayo. Marami pa kami. Boss, thank you boss. Salamat yes, po. Pero sabi ni uh, Bey, sabi ni Bey kita gusto lang nilang linawin talaga yung pangalan nila kasi nga parang nagamit lang hata kayo nung Oh, sir. Ang uh, uh, gulo na lang, oh, sir. Eh. Sabi nga na briefing kami, sir. Ganun din na briefing kami. Ah, uh, sabi nilang ganun. Kunyari, taga-tarla ka, sabi sa akin ganun Kunyari, bibigyan kayo ng 2,000 para sa akin yun ha. Tapos kunyari, 300 lang binigay sa'yo, kunyari nagalit ka. Tapos ayun na acting, tapos binigyan gamit ang isang daan. Acting lang yun sir, acting. Sino yung lapay sa'yo boss? Iwan ko sir, hindi sino yun, nalaki na yun. Pwede pa describe yung mukha. Kalbo. Kalbo. Hmm. Tapos ano siya, crime watch siya ng PNP. May naka, yung naka white t-shirt na may logo ng uh, PNP. Balbo. Uh -huh. So anong anong unang anong unang pinagawa, boss? Yun na yun sir, binripping muna kami. Tapos sino nang bigay ng white t-shirt kasi naka white t-shirt din. Okay, yun sir, galing din galing sa kanila sir. Tapos isang dalawang piraso na yun sir, dalawang piraso. Ah, uh, salitan lang kami pagkahubad tapos salit na naman bigay ng daan. alam mo ba na alam mo ba na i-upload sa social media Hindi yung Ay po. sabi kasi kunyar, kunyari kunyari kunya ni daw eh. Kunyari nga daw sabi sa akin briefing muna kami kunyari. rin. ka sabi sa akin sige. Kunyari, ganito lang. Ah, uh, dalawang bombi ang bigay tapos 300 din bigay kasi ko mag parang acting lang. Parang kunyari-kunyarian lang. Ah, lang kadali. Oh, may sandaan agad kayo. Sampo kami. Sampo kayo na. Oh. Pwede pa ka ano, pasabi lang sa camera, pa-describe lang yung mukha tsaka yung ano. Nung lumapit sa inyo. Kalbo yung sir, kalbo yung yung kanina. Kalbo. Mm Tapos, so, ano, ano, magkano yung binigay sa inyo? 100. 100 lang. Eh bakit yun naman tinanggap yung mga uh, Eh wala sir eh, gano'n na naman doon sir eh, pang merienda. Ano. Okay, okay. Parang naisip ko ba't nung huli, parang paninira ako yung sakban ah. Eh, amin niya ako ng pasensya sa lahat, no, boss sa inyo. Ba yan, boss? <laughs> That's it. Huh? Ganyan. Oh. Ay, humihingi kayo ng, humihinga kayo ng pasensya. Oh. Kasi, na, biktima, na Huli, huli, huli ko na naisip, parang mali ka ako yun. Parang parin nung pagsisinungaling yun, na Parang mabad huli, yun lang. Kaya isang taon na kami. Ganyan na lang na yan. dito Si Nino Barzawa. Okay, okay, okay. Boss, ipapa-confirm lang namin yung Nung hmm, sige, boss. Okay, okay. Ipaparecord lang namin. Oh. Marami naman mga kasama dito. Kilala uh, ko rin yung mga kasama. Ayun, yun. Isa rin yan. Ganyan rin po natin. Di ba, sandahan ka rin? Sandahan sa'yo? Kaya kami kasama kami yan. Bakit? Pinigamit rin yung sandahan. Bakit niya? Masama ba? Parang pan... Ano sa kanila? Parang... Pa, ito, boss? Parang lipin sa inyo ngayon, eh. Boss, itong mukha na to, boss... Yan. Sayon, ito sayon. yung lumapit oh, sa inyo. Ito yung ano pangalan? Hindi ko kilalim. Hindi ko namin nakita yan. Hindi ko na namin nakita yan. Cap! Si? Cap! Yung X-Men. Sikap po Sikap. yan. Sikap. Oh, yung sikat ngayon. Yan oh, yung hindi natahan ito alam mga... Namumura yan sa ano, sa sandwich yan ng mga politiko. Kaya inumuli siya. Okay, ah, boss! Ano May... hey. boss? Paano yung pagkaka... Pagkaka-recruit sa inyo na magsalita? Magkano binigay sa inyo? Binibigyan ng pangkain. Ha? Binibigyan ng Pangkain? Pang Magkano? 100. So paano yung ano, yung sa yung mga sinabi niyo doon sa video? Tinuro lang. lang. Ha? Tinuro lang para. Tinuro lang sa inyo. Sino sino yung lumapit sa inyo? Sinabi niyo yung asino. Ano pangalan nun? Alam mo. Vlogger din. Pero dito na kayo nakatira dito rin kayo tumatambay pero ano sabi sa inyo na ano para magsalita daw dun sa video siya ang nagturo dun sa mga sinabi nyo dun sa video kaya ano nagbayad sa inyo? oo oh, yan yun anyon oh oh ano binigay sa inyo na lang talaga namin wait lang wait lang na lang mo kayo maingay ano yung sinabi ano yung sinabi niya sa inyo meron ka na kamot ng aso namin lang binigay sa amin pero pagala naman binigay sa amin Walang nang bukas pero yung sinabi niyo doon sa video ano yon saan nakita o siya. Hmm. Paano yun? Ano yun? Nakasulat or sinasabi lang? Hindi, hindi nakasulat yun. Basta hey, siya sila sila bigyan ng sambal. Hindi e, naman ako binidyan. Alam niya dyan. Hindi naman ako Marami lang naman kami. Hindi naman Hindi lang kaya, ako. Yung, yung t-shirt na puti kasi naka-white din kayo. Kaya, kaya, saan kayo. galing yun? Sa kanya. Sa kanya din? Oo, sa kanya. Ano yung suot ng araw? Ano yung suot niya nung araw na yun? Nakapulis na uniform siya? Hindi. Parang ano lang. t shirt Parang t-shirt lang siya. Yan na. Sisit lang siya. Pero alam mo ba na inupload niya sa social media yung mga sinabi niyo? Nagalit na galit na yung mga tao bayan kasi hindi totoo. Hindi naman, hindi naman siya, hindi naman nila So hindi niya sinabi na yan. Hindi mo sinabi, hindi niya pa hindi naman. Wala man sinasabi na gad na sa ano. Alam mo sila, pero alam niyo na ngayon na viral kayo ngayon sa social media dahil mas sa mga sinabi niyo na hindi totoo. Hindi mo alam, hindi naman alam na Basta yung interview lang kami, yun lang sinabi sa amin, interview lang, lang kami. naman kami. Hindi naman alam na masama pa rin na, sa social media, hindi naman may alam na. Bakit yung tinanggap e yung 100? Eh sabi niya, pangalan daw. Yun lang naman, wala nang iba, yun lang. Yun lang. Tsaka, hindi naman alam na masama yung gilawa, hindi naman alam. Tsaka eh. wala, wala, ka rin kami, kami alam, basta tinawag lang kami. Huwag para... kayo makalala, boss, kasi ito yung hahabuli ng batas kayo. Malinis kayo.